Hi, Nico. Mahal na mahal kita. At sana hindi ka magbabago. Salamat sa lahat. You're the only one for me. Always remember that. Alam mo naman mahal na mahal kita eh. Hindi kita ipagpapalit. Ikaw lang palagi iniisip ko.
Sa'yo ko lamang iaalay ang pag-ibig kong wagas. Ako sa iyong tabi kahit ang buhay magwakas, pagkat pangalan mo nagmimistulang kong lakas. Dahil patungo lang sa'yo, tinahak kong landas. Daig mo pa ang ahas sa iyong kamandag. Hindi ko nga lubos maikumbat sa'yo nalaglag. Ako'y duwag na ipakita ko sa'yong mahal kita. Kinalculate ko na at di pa rin maisplika. Paano ipapakita ang aking sincerity? Ang nais ko lang naman mapasa aking kama, baby. Wala nang papalit sa puso kong ibang babae, pagkat ikaw lang siya lang number one and then my lady. Sana'y malaman mo kung gaano kita kamahal. Ibibigay ang buhay at handa ko nang isugal. Asahan mo na ang pagmamahal ko sa'yo ay permanente, pagkat nakagapos ang puso nitong si Lacey.
Sa piling mo, masaya ako. Di kailanman magbabago ang pag-ibig ko. Kahit na magkalayo tayong dalawa, sinta, iibigin ka.
Ikaw ang siyang minamahal ng puso ko, pagkat di ko tanggap nang ika'y lumayo, nang umalis ka at hindi ka nagpaalam. Dama ko ang lungkot dahil hindi ka nasilayan. Nangangamba akong baka di ka bumalik. Hindi mo ba alam, ako sa'yo'y nananabik. Kahit na malayo ka, itutuloy ko pa rin. Ibang man ako, hindi pa rin ako titigil. Ikaw ang siyang ilaw ko sa gabi. Pero ngayon wala ka na dito sa aking tabi. Hindi ko man nasabi sa iyo, sinta, minamahal kita. Sana iyong madama. Ikaw, princess, ang naging pag-asa ko. Kahit na wala ka na, hindi pa rin ako susuko. Iibigin kita kahit hindi mo pa mahal at ipapadama, kahit sabihin mong hangal.
Sa piling mo, masaya ako. Di kailanman magbabago ang pag-ibig ko. Kahit na magkalayo tayong dalawa, sinta, Iibigin ka. Minahal kita nang di ko inaasahan. Ang puso kong ito naging hibang ang kalagayan. Kahit na meron ng iba, di ko mapigil. Pag-ibig ko'y lumalala sa puso at sa isip. Di ko matanggap na ganito ang sitwasyon sa ating dalawa, naramdaman di ko matapon. Mahal kita, kahit pa sabihin pang mali, di ako magpapatalo at di papapigil. Ipapadama ang pag-ibig ko sa'yo sa kalagayang ito. Ako sa'yo'y nagsusumamo, handa ko man itago ang maling nadarama. Hindi man tayo pwede ang pangarap ko, sinta, makahanap ka ng lalaking para sa'yo, na iibigin ng tapat na tulad ko, di magbabago. Kung mas nauna lang kitang nakilala, Jonah, ikaw na sana ngayon ang lagi kong kasama. Sa piling mo, masaya ako. Di kailanman magbabago ang pag-ibig ko. Kahit na magkalayo tayong dalawa, sinta, iibigin ka. Sa piling mo, masaya ako. Di kailanman magbabago ang pag-ibig ko. Kahit na magkalayo tayong dalawa, sinta, iibigin ka. Kahit na magkalayo tayong dalawa, sinta,
Iibigin pa rin kita.